Ang ganda ng pusa namin, guys, oh. Parang tao rin, nakikipagkwentuhan rin. Nakaupo kasi mga dito, mga tao. Eh, gusto rin niya makipagkwentuhan, oh. Ayan, oh. Ming Ming.
Lungingi.
Ganun ang forma niya.
Ang ganda ng upo eh. Tumayo.
Tumayo na.
Ayun, oh.
Nailawan eh. Nailawan siya.
Ang ilawan.
Lungingi.
Ano?
Diyan ka lang, matulog ka.
Ayun na sila, Andres, sasabi niya, sasabi niya, takot sa tao niya.
Tulog ka muna.
Naglalaro yung pusa.
Doon ka, oh, sa ilalim ng ano ni Brad.
Kaya hindi mag-absent-absent na Masisita siya,
Abangan mo dyan yung iyong kaibigan.
Ming Ming.
Masisita siya sa padala niya eh. Tapos umabsent siya. O, paano na lang yung bisyo niya? Paano na yung sigarilyo?
Ming Ming.
Pag umabsent siya, tapos sabihin ng asawa niya, "Oh, bakit kulang itong padala mo?"
Ba, upload, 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 upload na niya.
Wala na.
Ha?
Ano ng ano?
Ang ganda ng upo niya eh. Ano sa ilaw.
Hindi, pabor Landoro ito kasi may kapatid siya nandito.
Dalawa, no? Jeda at saka si Rian.
Ming Ming.
Sabi nga
Nasa highline yata yung ano niya.
Maganda palang tago ng pusa yan eh.
Yun dyan, dyan, dyan.
<laughs> Yun siya oh.
Parang nasa
Ayun. <laughs> Lumabas. Pasok uli.
Pwede ang silbi dyan.
Oo. Ming Ming. Ming Ming. Ming Ming.
Sabi nga sa akin ni Arnel, pag natapos ng third hearing niya, diretso ng attorney, tapos sabi niya, kala siguro,
Fourth hearing na. Apat na.
Apat na yun?
Oo.
Sige.
Parang sabay kami third hearing niya.
Yung daw, puro daw walang problema. Sabi sa, ano problema, Arnel?